Nagbabibrate ang manubela pag umaandar ng 100 kph. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at sagutin ko lang ito, no, na nai-comment sa aking isang video, no, at yun, may problema nga daw siya. Nagbabibrate daw yung manubela niya pag bumibilis yung takbo ng kanyang sasakyan. At yun nga, pag nasa 100 kph na daw yung takbo ng kanyang sasakyan, eh suddenly nag-shake yung kanyang manubela. So ano daw ba yung mga pwede pang i-check, no? Well, ang nagawa niya daw is nakapag wheel alignment na daw siya, no? At still, eh ganun pa rin. Well, actually yun naman yung isa sa mga pwede nating gawin, ano, pag nakaka-experience tayo ng pag-vibrate ng ating manubela pag tumatakbo tayo ng matulin, ano, wheel alignment. Now, kung hindi natin madadaan doon, may mga component pa rin naman na mga pwede tayong i-check, no. Isa dyan na pwede nating i-check is yung mismong ating gulong, no. Baka yung ating gulong ay may mga bukol na. So kung pagtitignan mo yung gulong mo, pag tinanggal yan, pag may mga nakikita ka na parang hindi pantay yung upod, parang kumbaga sa ano eh may mas upod na part. So yun, isa yan sa mga posibleng gawin, ano. Isa sa mga idea dyan para ma-diagnose mong mabuti, eh pwede mong pagpalitin muna yung gulong, no, yung nasa harap, ilagay mo sa likod. Then yun, i-check mo kung magbabago ba o mawawala ba yung vibration, ano. So yun, kung sakali man nagbabibrate ang inyong manubela, pwede nyong i-check ang inyong tire, no, o yung inyong gulong. Now, secondly, na pwede nyong i-check dyan is yung inyong wheel bearing. Pero sa wheel bearing, normally, na pwedeng mag-vibrate yung inyong manubela at makakarinig din kayo ng ugong, no, sa inyong sasakyan. Kumbaga, habang bumibilis yung takbo nyo, lumalakas din yung ugong at yun, lumalakas din syempre yung vibration, ano. So, yun, usually parang eroplano yung tunog niyan, no. Kumbaga, para kang naka-muffler. So, ganun yung idea naman kung wheel bearing yung problema. Well, pwede rin kayong may problema sa iyong CV joint. Baka naman yung iyong CV joint ay kumakalog na rin. So, posible din niyang magpa-vibrate, no? So, minsan mapapansin nyo rin yan pag pinulter ninyo at may naririnig kayong tuk-tuk sounds pag umaandar kayo ng dahan-dahan, eh yun, posible rin na CV joints yung problema. Well, isa sa mga indication naman yan is yung boots, no? Eh, posibleng hiwa na. So, yung grasa niyan, eh, posibleng tumatapon na rin, no? Or kumakalat na rin sa iyong engine bay, no? So yun, isa rin yan, CV joints. Then, isa rin sa mga pwedeng paghinalaan natin dyan is yung ating rotor disc. Baka naman yung ating rotor disc, eh, hindi na maganda yung surface niya. So, kailangan po siyang ipa-resurface. Well, normally, pag rotor disc naman, pag nagpe-preno ka, doon minsan nagbabibrate yung iyong manubela. Pero pwede ring rotor disc yan pag yung iyong brake pedal, pag nagbe-brake ka ay parang may vibration din aside doon sa iyong manubela, no? Actually, marami pang pyesa yung pwede mong i-check, ano, kung sakali man halimbawa na-gutter ka or nalubak ka ng matindi, baka ibang component din yung may problema, no? Like yun, pwede rin yung mga lower arm, ball joint, no? So ang advice sa inyo dyan, mas maganda ipa-check mo na lang kung ano yung mga component na yun, ano, at para ma-resolve naman yung iyong issue dyan. Ako way back din, ganyan din eh, nangyari rin sa akin yan, ano. Isip ako ng isip, ano ba yung problema? Bakit nagbabibrate yung manubela ko? Medyo maraming pyesa na rin ako yung pinalitan. Ang ending, ang problema ko lang pala ay yung aking gulong. Yung gulong ko pala ay may bukol, no, na hindi ko napansin nung una. So, yan, isa rin yan. Kaya marami rin ako na-share sa inyo kasi sabihin na natin ako, mas marami ako naging mistake than you are, no? At yun naman yung mga sinishare ko sa inyo para naman hindi na kayo magkaroon pa ng mga mistake, no? So yun mga paps, no? So ngayon, magsasagot na naman tayo ng mga tanong, ano, from our mga comment section ng ating mga nabablog, no? At yun nga, isa sa mga common question dito o isang question dito is, okay lang bang irekta ang fan, no? Well, siguro nagka-problema to sa fan, then yung siguro yung auxiliary fan motor, and hindi siguro nag-o-automatic, so ang ginawa nung kanyang technician ay nirekta. Well, para sa akin hindi siya recommended mga paps eh. Hindi ko recommended na mag-modify tayo ng mga component natin, ano, especially yung ganyan pagre-rekta ng fan. Hindi ko recommended masyado, paps, kasi ang problema dyan pag nakarekta kasi yung fan natin, halimbawa na lang may mga pagre-rekta na kahit naka-off na yung makina, naka-on pa rin yung fan, no? So ang ending nun, pwedeng malobat yung inyong battery. So depende sa gagawa nung paano nirerekta, no? Pero as much as possible sana, pag may problema ang sasakyan, kung ano yung stock, dun pa rin ibabalik. Okay, wag na nating i-modify kasi ang hirap din i-troubleshoot niyan pag nagkakaroon ng trouble, no? So yun, para sa akin mga paps, no, avoid modification ng mga kotse, no? Kasi pag nagkaka-trouble, ang hirap i-diagnose ng isang sasakyan. Then yan, pangalawang tanong is, bakit may mga battery na sumasabog? Siguro yan, may meron na naman kasing naging ano, no, may naging issue na naman o na viral na naman na umapoy na sasakyan, ano. Well, isa sa mga yon, isa rin sa mga problema yan minsan yung modification din, ano, lalo na kung hindi maayos yung pagkaka-wiring nung nilagay na bagong component, or minsan naman baka naman may nilagay na something na hindi pala proper, no? Kumbaga hindi tama yung size ng wire or pwedeng yung wire is dumikit dun sa negative, no, or positive. So nangyayari yan, eh, modification commonly kaya sumasabog ang isang battery, no? At yun, minsan na-overuse lang din or something na pwede rin factory defect, pero commonly na nakita kong sumabog is meron talaga silang minodify sa kanilang sasakyan. Kaya yan, sumasabog yung battery, no? And yun, thirdly is may check engine ng kotse pero minsan wala. Ako, advice ko dyan sa inyo mga paps, no, pag pabalik-balik ang check engine, no, halimbawa pag ka-start mo, kasi normally pag bago mo i-start yung sasakyan, iilaw yan, okay. Now, pagka-start ng sasakyan, after few seconds, dapat mamamatay yung check engine. Now, kung naka-stay yan, at pabalik-balik lang, minsan meron, minsan wala, I highly recommend mga paps, no, ipa-scan mo para ma-pinpoint kung saan exactly yung problema at para maayos na, no? Kasi nakaka-bother din naman mag-drive pag may nakikita kang check engine sa iyong sasakyan. So yun isang recommendation ko sa paps, ipa-scan mo yan para ma-pinpoint kung ano yung problema. And lastly is tips para hindi mag-overheat ang kotse. Isa sa mga pinaka-tips ko dyan is lagi mong i-check yung iyong coolant. Siguraduhin ninyo na nasa full or kahit mga 3/4. Okay lang yon, no? 3/4 to full yung coolant, no? Then check mo rin yung iyong auxiliary fan motor, kumustahin mo yung takbo niya, kung okay ba yung takbo, hindi ba nagwi-wiggle, hindi ba kumakalog, or kung yan naman ay kung sakali man na yung auxiliary fan motor mo is mabagal yung takbo, eh yun, dapat mo na siyang palitan, ano? At kung sakali man na hindi ka tipid mode, kung sakaling naka 100,000 na yung iyong sasakyan, eh palitan mo na yung auxiliary fan motor para ma-avoid mo yung pag-overheat dahil sa pagkasira ng auxiliary fan motor. Kasi minsan yung mga auxiliary fan motor, mga 70 to 100,000 kilometers, yung carbon brush niya numinipis na. So doon na nagkakaroon minsan. Yun ang common ngayon na cause ng overheat, ano, yung auxiliary fan motor, manipis na yung carbon brush. So yun mga paps, no, kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang mga paps, no? At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba. At sa Facebook, click mo lang yung follow sa taas. At sa TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.